Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, lokal na mamamahayag sa Albay, binaril, manhunt operations nagpapatuloy. 6.1 million pesos na halaga ng hinihinalang cocaine natagpuan ng mangingisda sa karagatang sakop ng Puerto Princesa. Labi ng Pinoy seafarer na nasawi sa pag-atake ng Houthi rebels na iuwi na ng pamilya.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Tinutugis ng Police Regional Office 5 o PRO 5 ang suspect sa pamamaril kay Noel Bellen Samar, 54, isang lokal na mamamahayag mula Kadunong ITV at DWIZ na binaril sa Maharlika Highway, Barangay Morera, Guinobatan, Albay ngayong October 20. Isinugod sa Bicol Regional Teaching and Training Hospital sa Legazpi City ang biktima na kasalukuyang ginagamot. Ayon kay Police Brigadier General Nestor Babagay Jr., kinokondena ng PRO5 ang marahas na pag-atake at iniutos ang pagbuo ng Special Investigation Task Group Samar para tukuyin, madakip at papanagutin ang salarin. Patuloy ang manhunt at checkpoints sa mga karatig bayan. Naalerto ang Puerto Princesa City matapos iulat ng isang mangingisda ang natagpuang pakete ng hinihinalang cocaine sa dagat ng Barangay Bagong Bayan kamakailan. Walang pag-aalinlangan, isinuko niya ito sa mga otoridad. Doon nadiskubre ang 1.15 kilos ng cocaine na nagkakahalaga ng 6.1 million pesos, balot sa itim na plastic na may label na 3B Bugatti. Matatandaang sunod-sunod na ang mga nakumpiskang cocaine sa parehong lalawigan noong October 6 na tinatayang may halagang 56 million pesos at October 11 na 244 million pesos naman. Ngayon, puspusan ang Maritime Patrol ng PPCPO, PDEA, Navy at Coast Guard laban sa pagpasok ng iligal na droga sa Palawan. Nakauwi na sa bansa ang labi ng Pilipinong seafarer na nasawi sa pag-atake ng Houthi rebels sa barkong MV Minerva Gracht sa Gulf of Aden noong September 29. Sinalubong ito ng pamilya at opisyal ng Department of Migrant Workers o DMW at Overseas Workers Welfare Administration o OWWA bago dalhin sa Ilagan at Zamboanga del Sur. Kasabay nito, nakipagpulong si DMW Secretary Hans Leo Cacdac sa 10 nakaligtas na tripulante upang tukuyin ang pananagutan ng kanilang manning agency sa posibleng paglabag sa deployment ban sa high-risk zones. Mariing babala ni Cacdac, mananagot ang sinumang lumabag. Isa pang marino ang ginagamot sa Maynila habang patuloy ang DMW sa paghahabol ng hustisya para sa nasawi. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.